Magandang araw sa lahat. Isang malaking hakbang kontra baha ang inilunsad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Metro Cebu. Ito ang Oplan Kontra Baha, isang malawakang operasyon para linisin at tanggalin ang mga bara sa mga ilog at drainage system para hindi na maulit ang matinding pagbaha. Personal pang ininspeksyon ng Pangulo ang dredging operations sa Mahiga Creek. At hindi lang yan, tuloy-tuloy din ang paglilinis sa iba pang malalaking ilog sa Cebu. Ang pangako, isang taon lang ang target para malinis lahat at hindi na tayo bahain. Ayon sa Pangulo, sa loob ng 9 na buwan, lahat ng harang at bara ay aalisin para malayang dumaloy ang tubig. Susi dito ang pagtutulungan ng gobyerno, pribadong sektor at mga eksperto. Matapos ang tagumpay sa Metro Manila, ngayon naman ay Metro Cebu at susunod pa ang ibang lugar. Salamat sa inyong panonood at huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang updates.